Hi guys! Andito ko ngayon guys sa kotse ko at tapos na yung trabaho ko guys. So ngayon today is Friday. Alam nyo guys, kanina nilapitan ako ng aking amo. Kinumusta ako, ganyan. Sabi niya, "Oh, kumusta ka na?" Sabi niya, "Mabuti." Tapos, nagkakwentuhan kami. Tapos sabi niya sa akin, oh, sabi niya, na ano, sabi niya, nabalitaan ko na, tinanong niya ako, sabi niya, oh, and sabi niya, "I heard the bad news in your country that your president is drug user." Sabi ganon. Tapos sabi kong ganon sa kanya, alam you guys, nakakahiya. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa mga kasama ko nung narinig yun. Tapos sabi ko na lang, "That is a fake news." Kasi guys, hindi ko pwedeng aminin na ya totoo na drug user ang aming pangulo. Siyempre, pagtatakpan ko yung pangulo natin, ganyan, kahit alam kong totoo naman yon. Tapos sabi niya, sabi niya, "A lot of president in your country, but I heard that now the administration now is the more corruption in the history in the Philippines." Sabi ba naman ganun sa akin. Tapos sabi ko naman sa boss ko, "Maybe you are right, but I cannot do anything because I am not in the politics." Sabi ko ganun sa amo ko at saka dun sa mga kasama ko. Kasi guys, alam mo guys, ano na yan eh, yung well known na yung Pilipinas ngayon na grabe ang mga corruption. Kahit sino nagtatanong sa akin, kahit anong lahi, pag ako nakita, yung isa ko nga kasama, taga Albania siya, Albania. Tapos sabi niya, "Oh Marilyn, totoo ba yun na yung pangulo nyo daw ay drug user, ganyan?" Tapos sabi ko gano'n, sabi ko, "Sino may sabi sa'yo?" Sabi niya, "Oh, nabasa ko sa Google, ganyan, at saka sa news. Tapos yung mga baha sa inyo, ang daming mga namatay dahil nga hindi mga napagawa yung mga tulay, although may pera, ganyan-ganyan. Tapos, ang bansang Germany, nag-aambag, ang daming binigay na tulong sa Pilipinas nitong mga sakuna nitong mga nakaraan."
Kaya sabi ko, ganon. Alam mo, pag tinatanong ako, nag-iisip na lang ako ng kung anong sasabihin ko, guys, sa mga nagtatanong sa akin. Kasi syempre, dito kasi sa Germany, sila guys, ano masyado silang interested sa mga news sa ibang bansa. Gabi-gabi yan, tapos nagbabasa sila ng dyaryo. Mahilig magbasa ang mga German dito, ang tao dito, mahilig magbasa ng dyaryo. Tapos manood ng mga news sa TV, ganyan. Tapos sabi ko gano'n, minsan tinatanong ako, hindi ko na alam kung ano sasagutin ko. Minsan pinagtatakpan ko na lang nga, sinasabi ko, ah, that is all fake news, ganyan, ganyan. Kahit alam ko naman totoo yon. Tapos sabi niya, sabi pa nung boss ko, oh, totoo ba na yung ex-president nyo eh nakakulong sa The Hague? Sabi ganun sa akin. Sabi ko, totoo. Sabi ko, tapos sabi niya, in what reason? Tapos sabi ko, hindi ko alam, basta sabi ko, si PRRD, yung ex-president namin, walang ginawa yun na masama sa Pilipinas. Sabi ko lang ganon. Tapos sabi ko, kinasuhan lang siya ng human trafficking dahil yung mga adik noon ay pinahuhuli niya tapos nanlaban. Tapos siguro, siyempre, pag nanlaban, siyempre manlalaban din yung mga pulis. Kaya sabi ko na lang, ayoko nang pag-usapan niya kasi sumasakit ang ulo ko eh. Sabi ko ganun, hindi ko na alam kung anong pagpapaliwanag ang gagawin ko sa mga tao dito pag nagtatanong. Yung bang nahihiya ako guys, kasi syempre, bansa ko, Pilipino ako, kababayan ko, tapos may naririnig sila na ganon. Tapos sabi ko na lang sa magtatanong sa akin, alam mo, sabi ko, yung aming pangulo, sabi ko, mabait, mabait naman, kaya lang sabi ko, siguro yung mga tao nakapaligid lang sa kanya ang nagnanakaw na hindi niya alam. Sabi kong ganon. Pero sabi kong ganon, ginagawa naman daw niya ng paraan ngayon. Tapos sabi niya, alam mo, sabi niya, your country is the more corruption in the world. Oh my God! Alam niyo ba guys? Pagka narinig ko yun, hiyang-hiya ako. Tapos yumuyo ko na lang ako guys. Kasi syempre, ang sakit no na bilang Pilipina, ang sakit no na marinig mo yon na ang bansa mo is number one corruption in this world. Ang sakit nun para sa akin, pero wala tayong magagawa eh. Kasi Wala talaga. Ang isa yung sakit ng mga Pilipino ay mga mukhang pera. At ang mga Pilipino ay nabibili. Ayan, mga gahaman sa pera. No? Kaya iyan ang ano sa atin. Kaya kahit yung mga Pilipino na hindi mukhang pera, na nagpapakahirap magtrabaho, na nadadamay. Siyempre, pag ang gobyerno ay kurap, lahat tayo damay-damay. Kahit hindi ka nagkukurap, lahat tayo damay. Kaya nakakahiya, hindi ba? Nakakahiya yung bansa natin. Ay guys, so sige na guys, at hanggang dito na lang ang aking video and see you for the next vlog. Bye bye guys!